Good morning po, Brother Melvin. Ayan, happy, happy midweek po sa lahat po ng ating po mga kapatid at sa lahat po ng patuloy na nakikinig uh, na mga kapatid natin sa mga malalayong lugar. Ang, ma- ang agos, mga agos sa disyerto. So dito naman sa Pilipinas, wala naman disyerto, no? Pero ano kaya yung matututunan natin sa umaga na ito sa ating devotional? So tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas, sa umaga nito ay patuloy kaming sumasamba sa inyo at aming idinadalangin, O Diyos, ang aming pong pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami at aming pong uh, patuloy na maintindihan ito at mai-apply sa aming mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po sa ating pinaka key text, ninety-two verse twelve ng awit, ang matuwid ay umuunlad na parang puno ng palma at lumalagong gaya ng sedro sa Lebanon. So dito po mga kapatid, ang matuwid, no, ay lumalago, umuunlad. Pag sinabing pag sinabing matuwid mga kapatid, ito yung mga taong nagpapakabanal sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Yung tinatawag na sanctification process, hindi sinasadya yung pagkakasala, pero hindi perfect mga kapatid, dahil yung magpe-perfect sa atin ang Panginoong Diyos. Kasi nga naman may mga tao na gusto nila kahit daw nila maging perfect, no? Sinless perfection. Ang makakagawa nun sa buhay natin ang Panginoong Diyos. Yung perfect obedience ni Jesus Christ, yun yung ibinabalot sa atin, yung kanyang righteousness, no? Hindi yung sarili nating katwiran. Dahil sa, ayon sa Isaiah, yung sar- sarili nating katwiran ay parang basahang marumi, mga kapatid, ano? Sang-ayon sa aklat ng Isaiah. Kaya yung matuwid dito ay umuunlad, ang mga ginagabayan ng banal na espiritu. Tingnan ang pagod na manlalakbay na nagpapagal sa mainit na buhangin ng disyerto. Eh dito pa nga lang sa atin, di ba? Kapag ka ikaw ay naglakbay na nakamotor ng mga dito sa Nueva Ecija o mula San Antonio hanggang Carranglan o mula dito sa Guimba hanggang dyan sa Gapan. So malayo yan mga kapatid. Kung mainit pa ay talaga napakahirap maglakbay. Pero na lang kung ikaw ay nakasasakyan, di ba? Pero dito mga kapatid, naglalakbay sa disyerto. Ang sasakyan lang po nila dyan ay camel mga kapatid ko. Dahil yan na nakakatagal sa init. O, kaya may tinatawag, may humps yan eh. Yun pala ay uh, ano ng tubig niya. Lagayan ng tubig, imbakan ng tubig sa katawan. Kaya kahit napakahaba ng lakbayin ay talagang kakayanin niya. Kaya lang yung nakasakay, yun ang problema ng nakasakay.
O, siguro meron din sila na imbentong payong noon, pero napakahirap maglakbay mga kapatid, na walang silong upang protektahan siya sa sikat ng tropical na araw. Ang kanyang buong tubig ay paubos na at wala siyang anuman upang pawiin ang kanyang matinding uhaw. Mabuti kung may nagbebenta sa gitna ng disyerto na, na uh, maiinom, walang ganun mga kapatid. Talagang purely paglalakbay, walang masisilungan. Namamaga ang kanyang dila, humahapay siya tulad ng isang taong lasing. Ang mga pangitain ng tahanan at mga kaibigan ay dumadaan sa harap niya sa paniniwalang handa na siyang mamatay. So yan po mga kapatid ang karanasan. Grabe pala ang karanasan nito, no? Grabe ang karanasan ng mga naglalakbay sa disyerto. Kailangan maglakbay ka dyan. May sapat kang tubig. Kaya lang sa haba ng lakbayin at uh, mabagal ang, paglalak ang paglalakad mo o kaya yung camel, hindi imposibleng makarating ka kaagad. Lalo na kung naglakad ka. Abay, magpapakamatay ka dyan. Huwag ka na lang maglakbay, manatili ka na lang kung saan ka naroroon, di ba? Bigla na lamang ay nakita niya sa malayo na nakatayo sa, pangal, sa mapanglaw sa buhanginan ang isang puno ng uh, palma, berde at yumayabong. Nabuhay ang pag-asa sa kanyang mga pulso. Nagpatuloy sila, alam na ang nagbibigay ng lakas at kasariwaan sa puno ng palma ay palalamigin ang kanyang nilalagnat na dugo at binigyan siya ng panibagong buhay. So nakakita silang puno, mga kapatid. So ibig sabihin may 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 palma, sabi dito, berde at yumayabong. Ibig sabihin meron tubig doon, malapit. Kaya yumayabong. Nagkaroon siya ng pag-asa. Tubig lang ang kanyang kailangan. Pag nakarating siya doon ay talagang mabubuhay ang dugo niya. Tulad ng puno ng palma na nasa disyerto, isang patnubay at kaaliwan sa napapagod na manlalakbay, ang gayon, gayon din ang mga Kristiyano sa mundo. Ayun. Yan pala yung matututunan natin mga kapatid. Wala man disyerto dito sa Pilipinas, dapat niyang patnubayan ang pagod, ang pagod na mga kaluluwa. Puno ng kawalang kapahingahan at handang mamatay sa disyerto ng kasalanan sa buhay ng tubig. So tayo po mga kapatid, ano, handang mamatay sa disyerto ng kama- kasalanan ay talagang ha, mahirap mabuhay pagka ganun mga kapatid, no? Nasa disyerto tayo ng kasalanan at tatanging buhay lamang na matatagpuan natin at masusumpungan ay walang iba kundi sa ating uh, Panginoong Diyos at uh, wala ng iba.
So makikita po natin dito, ito yung matututunan natin. Tayo po ay katulad ng isang manlalakbay sa disyerto na uhaw na uhaw at halos wala ng buhay. At ang tangi nating pag-asa, mga kapatid, ay ang tubig ng buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. No? Yung pong palma, yung berdeng palma na yon, yung palma na yon ay mayabong. Isang beses lang yon sa kalagitnaan ng disyerto. Hindi po yun tuloy-tuloy, mga kapatid. Hindi po yun unli. Yun lang yun. Kung gusto mong uminom, pag nalagpasan mo yun, kung gusto mong uminom uli, babalik ka doon. Kaya kailangan pag dumaan ka doon, uminom ka na, <clears throat> mag-take out ka pa. <clears throat> Ganun mga kapatid, mag-take out ka na para hindi ka na pabalik-balik. So yung ginawa ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, isang beses lang din yun. Isang beses lang din yun. Kinakailangan ay tayo ay uminom doon, lumapit sa Panginoon ng buong puso. At habang tayo ay naglalakbay, may effect pa rin yung pong kinamatay ng Panginoon. At tayo ay manlalakbay sa sanlibutan na ito at ang ating tanging buhay ay sa Panginoong Hesus at wala nang iba. Wala tayong ibang maaasahan kundi ang ating tagapagligtas. Dapat niyang ituro ang kanyang kapwa-tao sa kanya na nagbibigay ng paanyaya sa lahat. Kung ang sino man ay nauhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Yan po ang sinasabi uh, dito. Kung sino man ang nauuhaw, lumapit at uminom. Yan ang sinabi ng ating Panginoong Hesus eh. Lalo na dun sa babae, di ba? Oo. Yung, yung iinom ng tubig nito, mauhaw pa. Pero yung iinom ng tubig ng buhay, kailanman ay hindi na mauuhaw. Maaring ang langit ay maging tulad ng tanso. Ang mainit na buhangin ay maaring tumama sa mga ugat ng puno ng palma at matambak sa katawan nito. Gayunman ay patuloy na nabubuhay ang punong sariwa at puno ng buhay. Bakit? Merong tubig na sumusuporta sa kanya. Tubig ng buhay, mga kapatid. Walang iba kundi sa ating Panginoong Hesus. At ito palang tubig na iniinom natin, mga kapatid, eh yan ay bumabalik lamang sa lupa kapag ka tayo ay umiihi, di ba? Nag, naiiba, nag-evaporate pala yan. At uh, sinisipsip din ng lupa. At uh, ang lupa ay napakakapal at kaya niyang salain kahit gaano kadumi yung tubig. Nagiging fresh uli, mga kapatid, sa kailaliman ng tubig. Wala pong impyerno dun sa ilalim ng tu- sa ilalim ng lupa, mga kapatid, ano? Wala pong impyerno dun nasusunog ngayon. Wala, walang ganon, mga kapatid, dahil hindi ganon na sinabi ng Biblia. Dahil yung impyerno nga nandito sa ibabaw ng lupa ito sa pagdating ng panahon.
So dito po mga kapatid ko, ay yung tubig na iniinom natin mula pa sa panahon ni Adan. Paikot-ikot lang, cycle lang mga kapatid. No, hindi nauubos sa ating sanlibutan. At talagang nabubuhay tayo dahil sa tubig na ito na ang may gawa ay ang ating Panginoong Diyos. Alisin ang buhangin at matutuklasan mo ang sikreto ng buhay nito. Ang mga ugat nito ay malalim na nakatanim sa tubig na natatago sa ilalim ng lupa. Ayan pala yun, ano? Kaya ganyan ang ginawa noong manlalakbay, talagang hinukay niya. Uh, swerte na lang kung merong bukal na, na, na yung tubig nakalabas na, eh be, mapalad siya, di ba? Gayun din sa Kristiyano, natatago ang kanyang buhay kay Kristo sa Diyos. Si Jesus para sa kanya ay isang balon ng tubig na dumadaloy tungo sa buhay na walang hanggan. So yun ang pinakamaganda. Tayo ay mananatiling buhay at magkakaroon ng buhay na walang hanggan dahil sa ating Panginoong Jesus na natago sa buhay po natin. Dahil sa ating Panginoong Jesus na natago sa buhay po natin. Oh. So dito po mga kapatid, wala tayong ibang sandigan sa mundong ito kundi si Jesus Christ lamang. Kung ang ating sarili aasahan natin, hindi mga kapatid, no, hindi. Sabi nga ni Apostol Pablo, yung mga bagay na ayaw kong gawin, yun yung nagagawa ko. Yung mga bagay na gusto kong gawin, hindi ko yun nagagawa kasi may kasalanang tumitira sa aking buhay. Yun, yun ang mahirap. Sabi dito, ang kanyang pananampalataya, tulad ng mga ugat ng puno ng palma, ay tumatagos sa ilalim ng mga bagay na nakikita, na kumukuha ng buhay mula sa bukal ng buhay. Ayan. So yung pananampalataya, kapag ang pananampalataya natin ay matalas, maugat, katulad ng palma, tumatagos pala ito. Ayan, yan ang pananampalataya. Tumatagos pala ito sa kahirapan. Tumatagos ito sa kabiguan. Tumatagos ito sa anumang suliranin ng buhay, ang pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kung tunay ito, mga kapatid. At sa gitna ng katiwalaan ng mundo, siya ay totoo at tapat sa Diyos. Pumapalibot sa kanya ang matamis na impluwensya ng katwiran ni Kristo. Yan ang ipinaglalaban natin, mga kapatid. Hindi man natin makuhang maging perpekto ang ating pong mga buhay, tayo naman ay magiging banal, magiging perfect sa ginawa ni Jesus Christ para sa atin. Bakit? Dahil yung katwiran niya, yung ibinibihis sa bawat isa sa atin. Ang mga mukha ng mga lalaki at babaeng lumalakad at gumagawang kasama ng Diyos ay nagpapahayag ng kapayapaan ng langit. Napapalibutan sila ng kapaligiran ng langit. Nagsimula ang kaharian ng Diyos sa mga kaluluwang kaluluwang ito.
Kanino nagsimula ang uh, kapangyarihan ng langit, mga kapatid? Doon po sa mga kaluluwa o sa mga taong lumakad ayon sa kalooban ng Panginoong Diyos. Ang banal na Espiritu ay gumagabay sa bawat isa na nananampalataya sa ating Panginoong Diyos mula dito sa disyerto ng mundo na puno ng kasalanan. Di ba? No, nananampalataya at nananalig sa ating Panginoong Diyos. Mayroon silang kagalakan ni Kristo. Ang kagalakan maging isang pagpapala sa sangkatauhan. Mayroon silang karangalang mat- matanggap para sa paggamit ng Panginoon. Pagkatiwalaan silang gawin ang kanyang gawain sa kanyang pangalan. So dito po mga kapatid, ikinunclude ng ating pong uh, devotional ngayon pong umaga na ang ating kagalakan ay sa ating pong Panginoong Diyos. Na ang pagpapala na ang ating buhay ay sa ating Panginoong Diyos. So dito po nakita ko na sa ating paglalakbay sa mundong ito, talagang hindi natin maiiwasan na mauhaw dahil tayo ay nasa disyerto. Kapag nasa disyerto ka, kahit nakainom ka na ng tubig, hindi mo pa rin maiwasan na mauhaw hanggat wala ka pa doon sa bukal ng tubig, di ba? Pero kapag uminom ka doon, mauhaw ka pa rin, kaya iinom ka ulit. Ah, dito sa mundong ito, habang nandito tayo sa disyerto ng kasalanan, talagang uh, kahit anong iwas natin, kahit na nasunod natin ang, sam- ang sampung utos, mga kapatid, nasusunod natin yan, sampung utos na yan. O bilangin nyo, o isa-isahin nyo, nasusunod natin yan, mga kapatid. Ang problema, nagkakasala pa rin tayo. Anong ibig sabihin, mga kapatid? Nandito pa rin tayo sa disyerto ng kasalanan. Nadadampian pa rin tayo ng kasalanan. Yung tinatawag na unintentional sin. Hindi mo alam, nagkakasala ka. Di ba? Pero nasusunod mo sampung utos. Pagka-conscious ka, nasundin na naman ito, masusunod mo. Pero may unintentional sin, nagkakasala pa rin tayo. Talagang hindi natin yan maintindihan. At yun din ang hindi maintindihan ni Apostol Pablo. Mayroong kasalanang tumitira sa kanya. Mawawala lang yung pagkakasala na yan sa pagdating ni Jesus Christ. Tayo ay babaguhin, gagawin tayong perpekto ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Jesus Christ, gagawin tayo perpekto. Kaya ang kailangan natin gawin ay manalig sa ating tagapagligtas. Sa Kanya lumapit. Sa Kanya ay walang kapaguran. Sa Kanya ay walang pagdududa. Sa Kanya ay mayroong buhay. O sabi dito, matuwid, ang matuwid ay umuunlad na parang puno ng palma na lumalagong gaya ng sedro sa Lebanon. Ang Lebanon, disyerto yun eh. Papaano lumalago yung palma? Dahil dun sa tubig.
Paano lumalago yung sedro sa Lebanon? Dahil dun sa bukal ng tubig. At paano uunlad ang tao at magiging matuwid, mga kapatid? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Ang kailangan lang natin ay lumapit sa ating Panginoong Hesus at uminom ng tubig ng buhay. At yung tubig ng buhay na mainom natin na hindi na tayo mauhaw kailanman, yun ay sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ang gagawin natin, mga kapatid, tayo ay maghahanda para sa mga makalangit na dako. Muli po, magandang umaga po sa inyo pong lahat at patuloy tayong pagpalain ng ating pong Panginoong Diyos. Muli po, happy midweek po sa inyo pong lahat at patuloy nating ipanalangin ang bawat isa. At sa mga may prayer request, i-type nyo lamang dyan yung prayer request nyo sa baba at isasama natin yan sa panalangin sa pangunguna po ni Brother Melvin Velasano. Pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos.
Lagi ko nang inaasam-asam ang mukha ng Diyos kong mahal.
Tayo po ay manalangin. Ama banal na makapangyarihan sa lahat. Patuloy ang aming pasasalamat sa umaga nito na kami ay binigyan niyo ng panibagong buhay at kalakasan. At sa aming pagmulat ng mata, kayo ang aming nakasama sa umaga na ito. Salamat sa pag-asa ng tubig sa disyertong mainit na inyo ay binigay sa amin. Pangsagaan kami hindi na mauuhaw. At kami masaya at malusog na makapaglalakbay sa disyerto ng kasalanan na ito habang kami naghahanda sa inyong nalalapit na pagdating. At hindi kami mahirapan. Salamat sa patuloy na pag-asa araw-araw sa bawat umaga na nagpapalakas na aming pananampalataya, pagtitiwala po sa inyo. Ama, kami makasalanan, kami lumalapit sa inyo at kami ay inyong patawarin sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Tulungan kami na matagpuan namin pa ang mga iba pang mga kakayanan at skills na aming magamit na sa aming paglilingkod po sa inyo ay mapakinabangan namin ito. Ang aming willingness ay narito. Samahan niyo kami na kami makapaglingkod po sa inyo. Salamat sa mga gabay at patnubay sa araw-araw. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang mga pastors na magta-travel papunta sa Bongabon para sa kanilang meeting, ingat, pag-iingat sa daan ng aming panalangin at hanggang sa kanilang pag-uwi.
Uh, dalangin din namin ng pasalamat kay Sister Melissa sa pag-iingat po ninyo sa kanila sa araw-araw at sa pagpapagaling sa kanilang karamdaman. Amin din panalangin ang paparating na V O Y sa aming nasasakupan sa West, dito rin sa South, at gayon din ang mga church planting sites karamihan sa West at mayroon din dito sa amin ay patuloy na mapagpalain. At ito ay maging uh, kapaki-pakinabangan sa mga lugar na, na, na wala pang simbahan, kung saan makakasilong mga taong naiinitan sa disyerto, makakainom ng tubig sa ilalim ng puno ng palma. Salamat po sa sa inyong mga patnubay at gabay. Dalangin, dalangin din namin iba pang may mga prayer request. Si Nanay Juning Alpindo sa kanyang recovery, si Lolo Edith sa kanyang patuloy na paggaling, si Sister Angel Prianesa sa kanyang past recovery, si Nanay Fina yung kanyang tuhod at naway patuloy na gumaling. Gayon din si Sister Ana Rosbel Hermino at gayon din si Franklin Punsalan at ang iba pang mga kapatiran na mga sumusunod, sina Hannah Lopez, uh, sina ang lahat ng family na nakikinig ngayon kasama ng family ni Sister Emily Macalalag, si, si Brother Eliseo, si Manong John, si Jovan, si John Mark, Nanay Diding at na iba pa. Gayon din ang family ni, si, ni Reynard Wenzel Garcia, kasama na sina Ruby, Annie, Nicolo, Andre at ang kanilang baby na paparating. Patuloy silang manampalataya nawa sa Diyos. Ah, makita nila ang pagmamahal at paramdam niya po ito sa kanila. Gayon din ang family na Romnick, Olivia, Veronica, Rebecca, ah, Francisco, sila Annie, Patrick, Nicola, Trixie, Eusebio. Nawa po ay patuloy niyo silang samahan sa kanilang pamumuhay araw-araw. At one day makita nila ang inyong liwanag at kahalagahan sa buhay at ma makita nila ang inyong pagmamahal. At sila ay patuloy na magtiwala at magtapat po sa inyo. Makasama namin sa paghihintay sa nalalapit ninyong pagdating. Dalangin din po namin ang family ni Sister Melissa Gamboa kasama na ang kanyang uh, anak na si Brother Melvin at yung kanyang asawa. At gayon din yung mga malayo sa family nagtatrabaho sa ibang lugar, si Brother Rudy Masiklat, Sister Isa Erelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin Pa, Brother Buboy Pa, at yung mga estudyante na nag-aaral sa malayo din sa kanilang mga pamilya. Dalangin namin patuloy na pag-iingat sa araw-araw. Gayon din yung tatay ni Sister Joy Valencia. At gayon din sa mga may kala, kala, kalakasan sa mga kapatiran, healing and recovery. Ate Lorna, si Kuya Bobby, si Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, Nanay Pina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, si Baby Josiah, Brother Benjamin, uh, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Pichi, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamorin, Feli Domingo Gucheco, Sister Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Brother Christopher Umali Guterres, Sister Elica Eri Santos Rivera, Sister Tina Santos. O dakilang Diyos sa mga pangalan na ito, kasama na iba pa naming mga kapatiran. Kayo po nakakaalam ng aming status ng kalusugan. Ah, idalangin namin ng patuloy na kagalingan, patuloy na kalakasan habang kami ay patuloy na nagtitiwala at nagtatapat po sa inyo. Pagkaloob nawa patuloy sa amin ang the best para sa lahat. At alam namin na kayo nariyan upang kami tulungan. Maraming salamat sa inyong mga pangako. Maraming salamat sa tubig sa gitna ng disyerto ng makasalanan na ito, na nariyan kayo upang kami ay ma- hindi na mauhaw. Pagkus makasama namin kayo, kami ay naghahanda sa nalapit ninyong pagdating. Salamat sa pagkagabay at patnubay at patawad po sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.